BPO hub, diving site, home of the original and oldest relic of the Santo Niño. Huwag nating kalimutan ang lechon, mayaman ang kasaysayan at maunlad na lungsod ang Cebu. Ano nga ba ang epekto ng lindol sa ekonomiya ng rehiyon at sa bansa? Kasama natin si business news anchor Lois Calderon para talakayin yan. Lois, ano ang ating weekly digit?
Salamat, Menchu. Ito na nga ang ating weekly digit. 5.7%. Yan ang kontribusyon ng Central Visayas, ang rehiyon na kinabibilangan ng Cebu, sa ekonomiya ng bansa. Himayin natin. Ayon sa PSA, 1.28 trillion pesos ang output ng Central Visayas out of the 22 trillion pesos na total gross domestic product o GDP ng bansa. Ibig sabihin, 5.7% ang kontribusyon ng rehiyon sa ekonomiya. Cebu City ang sentro ng kalakalan sa rehiyon. Sa katunayan, Central Visayas ang nanguna sa ekonomiya sa lahat ng rehiyon, higit 7%. Talo pa ang Maynila at ang national average na 5.7% noong nakaraang taon. At aling mga industriya ang tumutulak sa progreso? Services, kasama na ang turismo. Pati ang industriya, yan ay ang mga pabrika. Go-to ng mga turista ang Cebu dahil sa mga makasaysayan nitong simbahan. Ilan nga dyan ay gumuho. Diving attraction din ang probinsya lalo na sa Oslob, kung saan nandoon ang whale shark o butanding. Ligtas ang Mactan Cebu International Airport, gayon din sa Bacolod Silay Airport ng Negros. Pero abiso ng Tourism Department, iwasan munang bumisita. Sa gitna ng ibayong pag-iingat, paano makakaapekto ang pinsala ng 6.9 magnitude na lindol at ang pangamba ng mga turista sa seguridad sa turismo at iba pang sektor sa ekonomiya? Consumer spending, kasama dyan ang paggastos sa pasyal, ang isa sa backbone ng rehiyon. Nangunguna rin ang Central Visayas sa pagkonsumo. Buhos din ang investment sa Cebu at karatig probinsya, double digit. Ikalawa ang Cebu after Davao sa mga nasasabuyan ng pondo mula sa mga investors. Kaya nandyan ang mga call centers, malls at mga five-star na hotels.
Naku Lois, malaki pala ang kontribusyon ng Cebu at Central Visayas sa ekonomiya at maunlad nga. Nag-aalala na ba ang mga ekonomista sa epekto nito sa ekonomiya ng bansa ngayong taon?
Menchu, tuloy pa din ang search and rescue missions pati ang relief efforts sa Cebu. Pockets of recovery pa lang sa ilang lugar dahil matagal ang rehabilitation lalo na sa mga daan at infrastruktura. Ayon kay Economic Secretary Arsenio Balisacan, binibilang pa ang pinsala pati ang gagawing restoration sa apektadong lugar. Para sa lead economist ng bangkong BPI na si Jun Nery, ang reconstruction activity ay magdadala ng trabaho ngayong quarter. Sa estimates ng BPI, minimal ang epekto ng Cebu earthquake disaster, 0.1% Ang posibleng bawas sa kabuuang economic output dahil may ibang kalsada na maaring daanan upang tuloy ang komersyo. Para naman sa ekonomistang si Japhet Tantiangco, very minimal ang effect ng Cebu quake sa inflation, lalo pat may price freeze sa basic commodities. Kung may epekto man sa ekonomiya, maaari daw itong maramdaman sa manufactured goods o sa pabrika. At yan ang ating Weekly Digit ngayong linggo. Maging alerto at mag-ingat po tayo.
Maraming salamat, Lois Calderon.